Nakahiga na kami. Nagutom daw siya. Aking apo. Kaya,
Aking tako. Lala kumot.
<laughs> kaya, eto, kuha ako ng konting kanin. Sabi ko walang sabaw. Sabi niya, sabaw. Eh, wala nga sabaw. Sabi ko, sabaw ng paksiw meron. Opo. Kawawa naman. Ito, kain na tayo. Kunti lang. Kaya pinakain ko, pansit ang ulam. Sumubo lang ng mga limang subo umayaw. Ngayon, nagutom, tutulog na, nakapikit na ako. Kain daw siya. <laughs> Ulam ko. Paksiw. Ay, nako. Yan. Lagyan natin ng sabaw ng paksiw. Kain na yung apo ko. Oh my God. Halika na, anak. Halika na, apo. Halina. Oh my God, mga kapaksiw. Yan talaga ang lola. Kain ikaw, ha. Sabaw ng paksiw ito, ha.
Hello,
<sighs> Grabing kulit. <laughs> Oh. Dali na. Dali. Bilisan mo na kay gabi na. Matulog na tayo. Alas diyes, alas onse.
Ako tulog dito, Titi.
Mm, sige na. Mm. Tutulog na kami. Nag, nagsalita, nagutom daw siya. Paksiw na lang ulam. <laughs> Sabaw ng paksiw. <laughs> Halika, dali. Grabe mga kapaksiw. Pasaway. Pasaway ang anak, anak apo. Hindi na ako nagbabaso ng basagin. Tinago ko. Ito na lang baso ko, matibay pa.
Ah. Ah.
Kasi baka mabasagan ako po. Ang dami kong apo.
Ah, ano?
Minsan nag-aagawan. Mm.
Mm, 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 mm.
<laughs>
Rasa?
Kaya mga kapaksiw, pag marami kang apo, huwag ka nang mag, ano nang basagin baso. Madalas kasi ang baso, plato, pinggan, o ano, mga ano, mabasagin.
Yeah, yeah.
Nababasag talaga.
Yeah.
Huwag mong kalat yan ha, lalanggamin si Lola.
<laughs>
Gutom na siya. Lola, gutom ako. Pinakain kita kanina, ayaw mo. Limang subo lang siguro yun dun sa pansit. Kala ko, kasi kakapakain ko lang din sa kanya mga alas kwatro.
Sarap.
Mm.
Yummy.
Mm, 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 mm.
<laughs> Ay naku mga kapaksiw. Grabe no. Ah, di mo matiis. <laughs> Sabi ko nga, nakapikit na ako. Pero nung sinabi niya nagutom ako, bigla ako na ano, nagising. Kasi bihira lang kasi nanghihingi ang, ang bata ng pagkain, kaya wag mo palampasin. Kapag nanghingi ng pagkain ng bata, wag na wag niyong palampasin. Kasi pagkakataon mo na yan dahil ang bata bihira lang manghingi ng pagkain yan. Uy, naglalaro. Hi! Good evening mga kapaksiw. Magpakain tayo ng ating apo. Nakapikit na ako, ngunit nagising pa. <laughs> Yes! Sabihin mo, yaw-yaw kabi. Hello, hello mga kapaksiw. Sabihin mo.
Wait, mommy.
Mami.
Mommy. Mommy.
Hmm.
Hi, baby.
Kain tayo, mami.
Mommy, get mommy.
Sa, walang ulam. <laughs> Sabaw ng paksiw lang. Ganyan mga mahirap talaga, no? Kahit ano na lang. Ha? May lasa naman, masarap ang paksiw ko. Alam niyo naman eh, magaling ako magluto ng paksiw.
Mm.
Oo, talagang batikang manluluto ako ng mga paksiw na isda na maliliit. So, mas sobrang sarap, malasa. Eksakto sa timpla.
Um.
Ay, alisin mo yung buhok. Ayan, kunti na lang mga kapaksiw, mauubos na. Mga tatlong subo na lang ito.
Uh-huh.
Ha, ihi ka? Sige, ihi ka doon, dali. Bilisan mo. Una, umihi pa. Diyos ko po, patawarin. Grabe mga kapaksiw, di matiis ang apo kapag nanghingi ng pagkain, kahit nakapikit ang mata mo, tatayo ka talaga para lang pakainin kasi alam nyo, bihira lang kasi manghingi ang bata ng pagkain kapag gabi. Nagutom siya. Kanina pinakain ko siya, mga alimang subo lang siguro sa pansit. Ayaw niya niyan. Kaya pinagbigyan ko siya. Kaya thank you very much for watching. Bebeth Gabasa po.